Ayan, mga idol, at welcome back ulit sa ating munting channel. Ito nga pala ang kusinero ng barangay na bumabati sa inyo ng magandang araw at syempre magandang buhay para sa inyong lahat, mga idol. Ayan, meron nga pala tayong kalahating ulo. So ang diskarte natin rito ay ito-torch muna natin para matanggal ang kanyang mga ibang balahibo, yung mga hindi natanggal sa palengke. So dapat natin i-double check, mga idol, kasi minsan kung kailan naluluto na, tsaka natin nakikita na marami pa palang balahibo. So i-torch po natin muna or pwede naman nating ahitan, tsaka natin hugasan na maigi at tsaka natin pakuluan. Timplahan natin ang luya, bawang, sibuyas, laurel at syempre asin, mga idol. Ayan, at pamintang buo. Ayan, pagkalipas nga ng pakuluan na medyo matagal-tagal, kulang-kulang mga isang oras, mga idol. So malambot na po ang ating ulo, kalahati laang muna, ayan. So yung may pingas, di po maiwasan yan dahil po ayan ay dumidikit po yan doon sa ilalim ng kaldero, mga idol. So lahat tayo ay nakakaranas ng mga ganyan. So hindi na bago yan na medyo may dumikit at napingas pag tinanggal natin at pinilit natin tanggalin. So ang style natin rito ay hiniwa-hiwaan lang natin ng medyo paganyan, mga idol, at saka natin timplahan ng asin. So ang diskarte ko rito para hindi na siya tumalsik, mga idol. Alam naman natin na napakahirap lutuin ang ganito mga crispy ulo, crispy pata. So ang diskarte ko rito ay ito-torch muna natin. So parang patuyuan muna natin yung kanyang balat at para mawala ang kanyang mga excess na mga liquid, ang kanyang tubig syempre. At medyo torch natin ng maigi hanggang sa parang maluto-luto na rin yung kanyang balat. Ayan. So para mamaya pag pinirito natin ay hindi na siya tatalsik dahil siyempre tuyong-tuyo na siya doon dahil doon sa pag-torch natin. Pero kung wala po tayong torch, wala pong problema. So ibilad lang natin o i-rest lang natin saglit ang ating crispy ulo para hindi siya masyadong tumalsik, mga idol. Ayan, huwag po natin idirekta pagkaluto, isasalang natin kaagad. Ayan. So ganyan ang ating diskarte. So para hindi siya tumalsik mamaya. So ayan, siyempre paligo-paliguan mo na siya, sanayin mo na siyang maligo sa sarili niyang mantika, mga idol, para pag binaliktad natin, ayan, wala nang talsik, mga idol. Ayan, ganyan lang ang diskarte gumawa ng crispy ulo na wala masyadong talsik, mga lods. Ayan, napakasimple, napakadali. Siyempre kung idirekta-direkta natin at bara-bara ang ating pagluluto, siguradong tatakbo ka rito ng mabilis dahil ito ay mabilis rin tumalsik, mga idol. Ayan. So ganyan lang, ganyan lang, mga lods. Medyo paligo-paliguan natin. Yung sistema na yan ay para naman lumutong ang ating crispy ulo. Ayan, pag ganyan-ganyan lang ang ating diskarte. Ayan, shout out sa aking mga followers, sa aking mga kabarangay, at sa mga panig ng ating bansa, mga idol.
So ayan, pagkalipas po natin, medyo half cook natin, papagpahingain lang po natin siguro at least siguro mga kalahating oras, i-rest lang natin para medyo lumutong. Ayan, so ipa-final na natin ang prito at palutongin na natin ang ating ulo ng baboy. Ayan mga idol, sigurado at sure ball na malutong na malutong na po yan ang ating ulo ng baboy. Ayan, napakasarap nito paghandaan. Ayan, ngayong darating na holiday season, Pasko, New Year, ito po ay hindi mawala sa ating mga pagkainan, handaan, lalong-lalo na sa ating mga kababayan at sa karamihan mga Pilipino, ito talaga ang gusto nilang panghanda. Ayan, ganyan lang diskarte para hindi po tayo masyadong matalsikan sa ating crispy ulo mga idol. So ganito naman paggawa ng masarap na sausawan. Ayan, lagay tayo ng mga tatlo o limang pirasong kalamansi. Ayan, sili sigang, siling labuyo, sibuyas, kamatis, at siyempre yung ating soy sauce, at siyempre yung ating liquid seasoning at paminta mga idol. Ayan, at syempre para hindi masyadong maalat, naglagay tayo rito ng konting suka at syempre yung konting-konting asukal, optional po. Kung ayaw ng may asukal, walang problema, wag nyo na pong lagyan. Ayan mga idol. Okay, at ganyan lang kadali, kabilis gumawa ng ating dinosaur ay ulo ng baboy, crispy ulo ng baboy na talaga namang walang kasawang-sawa ang mga Pilipino pagdating sa ganitong pagkain. Ayan mga idol. Siya nga pala, ipakilala ko nga pala sa inyo ang ating bagong produkto. Walang iba kundi ang ating bagnet bagoong mga idol. Loaded po sa bagnet bagoong. Ayan, at napakarami na pong umorder sa atin. Ayan, at sa mga gustong umorder, PM lang po tayo. Sa mga gustong mag-reseller, PM lang po tayo para mabigyan ko po ng magandang presyo ang ating mga reseller. At sa mga gustong umorder at tumikim sa ating bagnet bagoong, pwede na po tayo tumikim at umorder sa Shopee. Ayan, mamaya po pagkatapos nating i-upload to ay ilagay natin sa comment section ang ating link sa Shopee. Doon po ay pwede po tayong umorder. Ayan, at magandang magandang araw sa inyong lahat.